Lahat, BimboyVlog. Kaya tropa, dito tayo ngayon sa Anonas. I-update natin yung ukay-ukay dito. Nakabagsak presyo na naman sila katropa. Unang nilang bagsak hapon, one thousand kagad ng tropa. Ito yung hawak natin, oh. Sacai, baka trip nyo katropa to. Uh, presyo natin dati nine one nine, ngayon magkano na katropa, oh? one thousand na lang. Laki ng discount. Yung size natin, size forty-two, mga size nine to katropa. Kaya tropa, tulungan nyo kung mag-fix dito hanggang dulo. Let's go! Pa, good morning. Dito tayo ngayon sa Anonas, oh. Update natin yung ukay-ukay dito. Ah, bagsak presyo sila kahapon. Ngayon natin i-vlog to mga tropa. Ah, ayan mga sapatos na ano, bagsak presyo. Dami pang sulit, dami pang pipilian, no? Ano? At tulad nito katropa, uh, Adidas na Ultra Boost H D. Is, ayan, oh. Ilalim nito. Presyong one six, makuha mo lang one thousand yan, oh. Yung size natin, size eleven, mga tropa. Ah, tulungan nyo akong mag-fix dito hanggang dulo. Let's go. Papunta ko ba yan? Ah, update natin yung kayo ka dito sa ano, Anonas, ayan tropa, Euratics. Doon, L R T yun, no, Anson. Tapos dito lang katabi lang Metro Motorbike Corporation, ayan tropa, tapos ukay-ukay na. Tapos dito katabi ng Yamaha yan, dapdap doon. I-update natin yung ukay-ukay dito. Pabagsak presyo sila. Ayan mga tropa, oh, six hundred na lang, six hundred eighty. Dami pang solid, oh. Ito mga tropa, tulad nito, Adidas to. Dati siyang one two. Makuha mo na ng six hundred eighty lang yun, oh. Tapos yung sandals naman, one eighty. Yan mga tropa, baka trip yung mga sandals dito. Ang babae. Ayan, dito naman tayo sa mga garments. Ayan, blouse, sixty. Mga tropa, dami pang sulit na ano, blouse, oh. Tapos dun mga tropa, maong, one eighty lang yan. Ayan ang maong, oh. Dami pang sulit, pang trabaho, pang harabas yung mga tropa, oh. Pang worma. Ayan, dito naman tayo sa main polo shirt. seventy lang mga tropa yan. Oh, kita mo naman, dami pang pipilian mo. Yan ang mga tropa, oh. Tapos short naman, halagang eighty lang. Tapos long sleeve, sixty. Mga tropa, mga bag dito.
Kaya mga bag dito mga tropa, ang daming bag na pipilian pa oh. Bok, magkano ang bag mo? Ha? Ah, wala pang sale yung bag dito mga tropa. Garments lang saka ano, sapatos yung bagsak presyo dito. Ayun yung katropa, jacket oh. one eighty lang yun oh. Daming mong pipilian na jacket oh. Nung tama mga katropa, ano, taglamig na ngayon. Kailangan ng jacket oh. one eighty, alagang, alagang one eighty lang yan. Ayan mga tropa, selected items one eighty. Ayan mga tropa, selected items yan, mga branded niya tropa katulad nito, Adidas. Dati siyang ano, four hundred eighty. Ngayon magkano lang yan? one eighty lang mga tropa oh. Nandun yung, nandun yung maong oh. Ah, slacks pala, sorry. Yung mga slacks nila oh. Oh, daw, dami pang sulit yan. Tapos t-shirt sixty oh. Bakit yung mga t-shirt dito mga tropa, ayan oh. Dami oh. Dito tayo sa bandang dulo. Ayan, dress, seventy lang ang tropa. Wow. Dress. Tapos dito naman sa bandang dulo ito. Wow. six eighty na mga tropa. Oh. Sapatos dito. Ayan oh. Dati siyang ano, dati siyang one hundred, one hundred, ah, nine hundred eighty. Ngayon makuha mo na ng six eighty lang. Mga tropa, dami pang pipilian oh. Tapos dito rin oh, six eighty oh. Ayan oh. So, okay pa to oh. Dati siyang one four, makuha mo na ng six eighty. Kaya tropa, yung mga sapatos dito na halagang six eighty oh. Dati siyang one two. Ay, okay pa to. Air Force One oh, kaso maliit lang. Oh, dati siyang one two. Ngayon makuha mo ng six eighty yun oh. Tapos meron, meron din sila dito sa gilid na halagang three fifty lang tropa. Ano, mga three fifty lang yan. Ayan, pangarabas nyo, pang trabaho. Pwede, pwede to. Pwede pa to, kaso maliit lang oh. three fifty lang yung mga tropa. Sa mga branded na sapatos dito, one thousand na lang yan. Hanap tayo ng solid na sapatos. Pakita ko sa inyo. Katulad nito katropa oh. Adidas. Presyong ano to? Presyong one ito. Ngayon magkano lang yan? one thousand. Baka trip nyo katropang Adidas to. Yan yung size natin oh. eight point five. Baka trip nyo katropa, okay pa to. Nandun pa yung red pencil oh.
Pag nalaban nyo to, ayos na to katropa. Kunting galos lang oh. Okay pa yung swilas. Check nyo to. Solid pa to. Ayan oh. Okay pa yung swilas nito. Presyo yung one eight. Ngayon makuha mo na ng one thousand yan. Tingnan natin size. Baka trip nyo. Ayan ang size natin oh. Size eight U S. Ah, tropa yung size niyan. Ikot natin. Okay pa to tropa. Wala masyadong issue. Laban na lang kulang dito. Size eight. Presyo one thousand lang to. Oh. Gwapo pa to ah. Tingnan natin size. Baka trip yung size nito. Una natin tingnan size. Yan, ten point five ang size nito. Tapos ang swilas, okay pa yung swilas nito. Kaya ang presyo natin, oh, one six. Ngayon, magkano lang yung tropa? Bagsak presyo, one thousand na lang. Kaya nga tropa, one thousand lang ito. Baka trip nito. Nike na size nito, ten po, ah, ten point five. Ayan, okay pa yung loob, oh. Tapos sa swilas, okay pa rin, wala masyadong issue. one thousand na lang to. Hindi pa nakakuha yung ASIC dito, oh. Pag nakabagsak presyo, hindi pa nakuha, oh. Kaso yung ano nito, swilas, may issue na, may ano na, oh. Gas-gas na, oh. Ang presyo nito, one four. Kaya nga tropa, one four. Tapos makuha mo na ng one thousand lang. Tingnan natin yung size. Ah, uh, ayan size natin yung U S eight. Ayan. ASIC. Kaso may issue na yung swilas nito. May galos lang. Pudpud na. New Balance. Gwapo pa to, oh. Ang swilas nito, kunting galos na tropa. New Balance. Presyo one four. Makuha mo ng one thousand. Tingnan natin size. Ayan ang size, oh. Size eight U S. seven point five U K. Ah, tropa, maghahanap ng New Balance dyan, oh. Magkano lang na to? one thousand na lang. Tingnan natin yung K-Swiss nito, solid. Ayan ang swilas nito, ano lang, kunting ano lang, gas-gas lang. Presyo one four, makuha mo ng one thousand. K-Swiss, tingnan natin yung size, baka trip nyo. Kaso medyo maliit lang ito, tropa. Size seven, seven point five. Nandun pa yung insole, oh. Okay pa yung loob, ah. Ah, naghanap ng K-Swiss dyan, oh. Presyo one four, makuha mo na ng one thousand. Yung Adidas na T-Rex, oh. Oh, ah, so medyo maliit lang.
Ayan ang swilas oh, konting galos lang, presyong one four, makuha mo ng one thousand. Kaso maliit lang, anong size kaya to? Tingnan natin yung size katropa. Yun, maliit lang. six point five. Yun lang. Maliit na nga tropa, sayang. Pero pwede pa to sa mga maliit na paa. Naghanap ang T-Rex dyan, oh. Adidas. Presyong one four, makuha mo ng one thousand. Natin to, Nike na ano to? React. Tingnan natin ilalim. Ay, ito yung ilalim mga tropa, konting galos lang. Kaso, mahal oh. two thousand two hundred. Tapos makuha mo na ng one thousand. Agoy. Laki ng diferensya idol ah. Mga tropa. Ano? Yun nating size. Yun, nine point five. nine point five mga tropa, oh, Nike. Tingnan mo naman yung presyo, two thousand two hundred, makuha mo ng one thousand. Kulang na dito yung laban dito, katropa. Gwapo ito pag nalaban to. Ano, madungis na yung mukha. Natin to, Adidas yata to. Tingnan natin kung sulit pa. Yun, Adidas nga katropa. Yung swilas natin, kunting galos lang. Presyong one eight. Ngayon, makuha mo ng one thousand, oh. Yung size nito katropa, uh, ano pa yung insole, ang size nito, twelve point five. Yung katropa, oh. Laki, oh. Pag, na, pag nalaban mo to, gwapo nga ito tropa. Kaso medyo malaki lang. Presyong one eight, makuha mo ng one thousand to. Natin, oh, sapatos ni Brooks. Ano, ang gaan, oh, pang running nga ito to. Ang gaan, gaan ng sapatos na to. Oh. Magkano yung presyo nito? one six. Tapos makuha mo ng one thousand. Wow. Yan ang size natin katropa, oh. Medyo malaki. Yois, eleven point five. Nandun pa yung original insole, oh. Ay, pogi pa to. Gwapo pa to na box, oh. Brooks, oh. Okay pa yung swilas, oh. Ang gaan. Pang running, pang forma, pwedeng pwede ito. Presyo one thousand lang. Dati siyang one six. Natin to. Ano tong sapatos na to? Timber, Timberland. Wow. Yun natin ilalim. Yun ang tropa yung issue nito. Konting galos lang. Pudpud na yung swilas nito. Konting pudpud lang. Presyo one four, makuha mo ng one thousand. Yan, tingnan natin size. Baka trip nyo. Ang size kaya ito hindi natin makita. Yung mga size dito, ay yun lang. May ano na, oh. Shout out po. Shout out. May ano na nga tropa, may issue na. Tanggal na yung ano, swilas. Nike nito, medyo malaki ito ah. Tingnan natin yung size nito. Ayan ang size, oh. Malaki ito ah, pang running, oh. Ang gaan. Ramdam mo na yung gaan pag na ano mo eh, hinawakan mo eh. Size eleven.
Wow. Tingnan natin size ang presyo, presyo one eight. Ayan nga tropa yung swilas, kunting madumi lang, kunting galos lang, makuha mo na ng one thousand. Ayan mga tropa, dati siyang one eight, makuha mo lang one thousand. Laki ng diferensya. eight hundred kagad yung bawas. Ito tayo dito na Adidas. Oh. Adidas, sorry, ano pala, Levi's sign eighteen fifty-three. Oh, vintage to ah. Tingnan natin size, baka trip nyo. Naghahanap ng Levi's dyan oh. Yan oh, size eight. Nan nandun pa yung orig na insole oh. Wow, solid pa mga tropa. Yan oh, ganda pa ilalim oh. Kunting galos lang, presyo natin one three. Ngayon, magkano na lang yan? one eight, ah, six eighty. Pero makuha mo ng six hundred to, may tawad pa mga tropa. Asik pa rin oh. Kaso medyo maliit na yung naiwan dito ah. Presyong one four. Tapos makuha mo na ng one thousand to. Okay pa yung swilas to. Kunting galos lang. Tingnan natin size. Ayun lang. Medyo maliit. seven point five ang size nito. Ang gaan oh. Pang running, pang forma, pwedeng pwede kasi maliit lang mga tropa to. Presyong one four, makuha mo na ng one thousand. Ang baseball oh. Baka naghahanap ng Adidas yan na pang baseball, pang football, pwedeng pwede to. Presyong one four lang, okay pa yung swilas, kunting galos lang oh. Pulang pula. Ah, orange pala tong ano nito, kulay. Anong size natin oh. Ayan oh, U S ten point five. Ayan. Baka naghahanap ng Adidas na pang baseball, pang football, pwedeng pwede ito tropa oh. Presyong one four ngayon, makuha mo na ng one thousand. Ganda ng color nito, Puma. Ayan, Puma flat to. Tingnan natin yung ilalim oh. Ganda pa yung ilalim nito oh. May tatak pa ng Puma oh. Tapos presyong one four, makuha mo lang ng one thousand. O, tingnan natin yung size nito. Ayun, nandun pa yung oring angel, Puma oh. Anong size? Size nine, U K. Size ten mga tropa, U S. Yan oh. Puma. Wow, ganda nito. Pang forma, pang ano, pang baseball. Presyo one four, makuha mo na ng one thousand. Natin to. Naghanap ng asik dyan na pang forma, pang, pang running shoes. Ito. Ang size natin. Tingnan natin size. Baka trip nyo. Ayan, U S seven point five mga tropa ang size nito. Asik. Tingnan natin ilalim. Okay pa ilalim. Kunting galos mga tropa. Presyong one four. Makuha mo lang ng one thousand. Ayun, gaan ka tropa oh. Pang running, pang forma, pwedeng pwede nito. Kaso medyo maliit, seven point five. Okay pa oh. Wapo pa pag nalaban to. Asik.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone.
six hundred eighty na lang. Tingnan natin yung mga sapatos dito kung sulit.
Some overcome. Try to do what you love when it's said and done.
Ito katulad nito, three sixty.
There's so many different each of us.
Magkano na?
Trust your gut, it can show you what you want.
eight hundred eighty, tapos makuha mo six hundred eighty. Tingnan natin size mga katropa. Ano, size forty-two, I O S eight point five. Ba yan, gaano? Pang travel. Grabe, madami masulit dito natira, oh. Ayun, katulad nito katropa. Ito, pamporma. Magkano lang to? one, one two. Makuha mo ng six, six, ah, six eighty. Ito, tingnan natin. Ganda nito. Oh, ganda pa to. Oh. Nike, oh. Presyong one two, makuha mo ng six eighty. Kaso medyo maliit. Ganda ng design, oh. Tapos ito, uh, New Balance. Itong ganda dito ng Nike na to. Kaso medyo maliit lang. Presyong one two. Ah, one three. Tapos makuha mo ng six eighty o six hundred eighty.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Mga tropa, oh. Katulad nito, New, New Balance. Tingnan natin kung sulit.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Uy, okay pa yung swilas nito.
I like to be my own worst enemy.
Oh. Presyong eight hundred eighty lang. Oh. nine hundred eighty.
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep trying everything.
Tapos ngayon, uh, six hundred eighty na lang. Tingnan natin size.
See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
Mga tropa, size nine. Oh.
What's wrong with me?
Sulit pa ito kung gaano, kung running.
I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
New Balance, ganda ng color din to.
Better change my mindset, meditate.
Neon green.
It's pretty cool that I'm alive and have better days.
Mga tropa, dito na naman tayo sa kabila.
I could walk, see, hear, I should celebrate.
Ikot natin.
Think I could change my
Nakita mo na.
Ayan oh, yung mga tropa. May Puma dito na ano, kaso lang may, may issue lang. Size natin, size nine. Yan oh. Kaso yung swelas nito may issue na. Presyo nine hundred eighty, makuha mo ng six eighty. Yung mga boots dito, tulad nito, magkano lang to?
Rock in a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay.
Size nito, size forty-four po.
Living life is doing lots of cocaine.
Price one two, makuha na, makuha mo ng six, six hundred eighty to.
Wait, no, living with no shame. Wait, no, sleeping in on Sundays. I guess
Ito tropa, pang forma oh. Wow.
well, I just wanna be happy.
Ganda pa ng ilalim, presyo one two lang oh.
How to get there? That you ask me.
Kaya mga tropa, hanggang dito na yung ang vlog ni BimboyVlog. Thank you so much. See you next time.
Purpose to overcome, but try to